Galawang magjowa na raw itong sina Maris Racal at Anthony Jennings. Ito ay matapos nga ang nooy cryptic post ng ex ng aktor sa umano'y paglampas sa boundaries ng tambalang Maton. Kitang-kita raw kasi ng ilang netizens ang pagiging clingy ng dalawang publicly, yon, publicly.
Oo, pagiging clingy nila publicly, oo.
Ng dalawa, publicly, oo. Wala kasing ano eh, tuloy-tuloy. <laughs> Oo.
<laughs> Oh, ayan oh, panay ang pa-cute nila, 'di ba?
Hmm. Paano nga? Parang magjowa na nga.
Meron din akong nakita dun, 'di ba, pero medyo matagal na 'to yung isa nilang ine-endorse na product, 'di ba, yung parang ano, yung kumakain ng barbecue tapos sinubo, inano yung barbecue dun kay ano, kay Anthony.
Hmm. Ay.
Parang pagka gano'n, halimbawa kumakain ng barbecue tapos ay gano'n?
Napaka Siyempre may something na yun 'no? Oo.
Oo.
Diyos ko, kung
Eh, hindi natin maiiwasan po talaga na ma-develop sila sa isa't isa. Although, binibigyan diin nila na wala naman na talaga si Rico at saka si ano, itong nalilink sila, 'di ba?
Oo nga.
Ang nagiging issue lang talaga itong sa part ni Anthony, 'di ba, na may mga cryptic post ang kanyang girlfriend.
Mm.
Kaya sa iba parang ang dating, eh, parang nang-aagaw si Maris, na hindi rin naman natin alam kung ano talaga yung totoong kwento nila, 'di ba?
Oo nga. Si Maris.
Oo, yun!
Correct, oo.
So sana ano, marami pa rin namang kinikilig sa Maton, in fairness. Sabi nga nila ito na raw ang susunod na Jadine. Jadine ha? Ano masasabi mo?
Jadine.
Oo, love team.
So oo.
Oh.
Jadine sina si James James at saka si nawala ako dun, ah.
James Reid tsaka si Nadine Lustre. Oo. Oo.
Oo, pwede.
Kasi parang pwede ba sila?
Oo, pwede naman, oo, tsaka
Tapos ang LizQuen, ang DonBelle, pwede ba sila?
pwede rin. <laughs> Pero yung KDLex, oo, pwedeng-pwede rin yun.
Oh, pwede naman, oo. Pero ang KimPau walang ano kasi, walang ano yon, walang comparison kasi napaka-overwhelming naman talaga ang pagbuo ng KimPau.
Hmm. Nag-iisa.
Unexpected love team.
Nag-iisa, natatangi ang ano, ang KimPau.
Oo, hindi nila kailangang ano, yung dumaan ng years para makilala yung love team nila, biglaan.
Oo, biglang biglang sikat, 'di ba?
After Linlang nabuo ang KimPau. Oo.
Oo, pero ito nga, itong Maton 'no, pinag-uusapan na rin naman sila.
Maton. Mm.
Malay mo, 'di ba?
Oh, 'di ba ang maton sa ano, sa Tagalog yung maton, brusko, 'di ba?
Brusko. Oo, matigas.
Macho-macho, oo. Oo, matigas.
<laughs>
<laughs>